Sumainyo ang kapayapaan. Ang ating, aking pangungumusta sa aking mga anak na minamahal. Kung kayo man ay nalulungkot, iwaksi ang bagay na iyan. Itapon ninyo sa apoy ng impyerno ang mga bagay na hindi kaaya-aya sa paningin ng Diyos. Ipakita ang inyong mga ngiti, ngiti ng kagalakan, ngiti ng kasiyahan, ngiti ng kapayapaan, ngiti ng kalakasan, ngiti ng kasaganaan, ngiti ng pagkakaisa, ngiti ng pagtatagumpay na nagmumula sa Diyos. Ito'y inyong panghawakan, aking mga anak. Sundin niyo lamang at tupdin ang lahat ng aming mga aral, ang lahat ng aming kapahayagan, ang lahat ng aming mga itinuturo, dahil ito'y makapangyarihan. Tanggapin ninyo lagi ang pag-ibig ng Diyos at panatilihin ninyo ito, aking mga anak. Dahil yan ang aking pananggala nung ako'y nahihirapan. Dahil sa pag-ibig ko sa bawat isa sa inyo, ako'y nagtagumpay. Kung titingalain ninyo lagi ang aking krus na yan, na naririyan sa inyong harapan, kayo ay magkakaroon ng inspirasyon sa inyong mga buhay. Hindi kayo mawawala ng pag-asa kailanman, aking mga anak. Bagamat kung daranas kayo o mararanasan ninyo ang paghihirap, paghihinagpis, pag-aalimura, ang pagtitiis, ang pagtitiyaga, ang pagsasakripisyo para sa kapakanan, para sa kaikabubuti ng inyong mga kapwa. Lahat yan ay mga mabubuting bagay na nagmumula sa aral ng Diyos. Sa lahat ng aming mga itinuturo, Magkakamit kayo ng katatagan ng inyong mga pananalig at pagtitiwala, higit ng inyong mga pananampalataya. Magkakamit kayo ng kasaganaan, biyaya at pagpapala, mga himala sa inyong mga buhay. Lagi ninyong hahanapin ang krus na yan na ako'y nakabayubay. Dahil ako si Jesus, ang salita, salita na nagpapatibay ng inyong mga kalooban. Ano man ang inyong mararanasan sa mga panahong ito, tiyak natitibay ang inyong mga pagtitiwala. Tiyak natitibay kayo sa pagharap sa katotohanan. Tiyak na hindi mananatili ang lahat ng suliranin at pagsubok sa inyong mga buhay, kundi ang lahat ng yan ay dadaan lamang, aking mga anak. Paraanin niyo lamang ang lahat ng iyan at ialay sa Diyos. Panghawakan ninyo ang pangako ng Diyos upang kayo ay maging matatag sa inyong paglilingkod. Dahil palalawigin pa ng Diyos ang inyong mga buhay. Palalakasin pa ng Diyos ang inyong mga pangangatawan upang mapaglingkuran niyo siya ng tunay at tapat na walang halong pagkukunwari, walang halong pag-aalinlangan, walang halong paninira sa kapwa, kundi kayo ay laging magkakaisa, laging magtutulungan, laging mag-uunawaan, laging bigkis ng pag-ibig ng Diyos. Kayong lahat ay laging magpapatawaran, magpupunuan ng pagkukulang ng bawat isa. Dahil yan ang aking mga aral. Salita ko na magbibigay pag-asa, kapayapaan sa bawat sulok ng sanlibutan. Kaya't ang aking mahal na ina, na lagi ninyong katuwang sa pananalangin para sa kapayapaan, ay lagi niyang idinudulog ang lahat ng inyong mga kahilingan sa Diyos. At ito naman ay aking ipinapanalangin sa Ama. Ama nating makapangyarihan sa lahat. Ama na walang imposible ang lahat ng bagay maipagkakaloob niya sa inyo. Ano man ang inyong mga kakulangan, ano man ang mga inyong kahilingan, tulad ng karunungan, tulad ng kaligayahan, kagalakan, tulad ng pag-ibig, ito'y sasa inyong lahat. Kaya't iyan din ang inyong ibabahagi lagi sa inyong mga kapwa.
Kapwa ninyo na mga abarin sa paningin ng kapwa nila. Dahil ipinagkatiwala niya ang mga kapangyarihan na yan sa inyong mga mangmang sa salita ko. Kayo ay magiging marunong sa lahat, aking mga anak. Ito'y akin ang inihahayag sa ngayon upang kayong lahat ay maging malakas ang loob at matibay na ipalaganap ang aking salita. Ibahagi ang pag-ibig ng Diyos. Hindi kayo manghihinawa na paglingkuran ninyo ang inyong mga kapwa at ipapanalangin sila. Maging ang bawat pook, bawat karatig bansa ninyo na makakamtan ang kapayapaan. Kaya't aking mga anak, nawa lagi kayong sama-samang mananalangin, magmamahalan, mag-iibigan. Dahil iyan ang nararapat makita ng ating Amang makapangyarihan sa lahat. Sa pamamagitan ng inyong mga gawa, tunay at mapapatunayan na kayo nga ay para sa Diyos. Na kayo nga ay mga esposa niyang espesyal sa Kanya. Na kayo nga ang maghahayag ng lahat ng katotohanan. Na kayo nga magpapalaganap nito sa buong sanglibutan ito. Maging sa timog silangan, timog kanluran, sa iba't ibang dako. Dahil kayo, ito ang kanyang itinadhana sa bawat buhay ninyo. Pagsumikapan ninyo na pag-aralan ang kanyang salita, salita ko na aking binitawan nung ako'y malalagutan na ng hininga, na kayong lahat ay patawarin ng Ama dahil hindi ninyo nalalaman ang inyong mga ginagawa. Sa mga tao na aking pinaglingkuran, pinangaralan ng aking salita, sa mga tao na aking inibig, na hiningi ko sila lahat ng kapatawaran dahil sa aking pag-ibig, nariyan kayo sa mga upuan na yan na pinagpala ng Diyos. May buhay, may hininga. Marami mang naganap sa mga nagdaang buwan, nagdaang taon, nagdaang panahon. Nariyan ang inyong mga hiram na buhay. Kaya't ipasalamat ninyo lagi ang mga bagay na iyan. Ipanalangin ninyo lagi ang bawat ama ng ba- bawat bansa upang sila man ay manumbalik sa Diyos. Higit Ang mga Tsinong ito, higit ang iba't ibang bansa, na ang nasa isip lamang nila at sa puso nila ay karahasan, maghasik ng kasamaan. Ibigin ninyo silang lahat, aking mga anak. Ipanalangin ninyo silang lahat, aking mga anak. Kung kayo man ay ipako sa krus, tanggapin ninyo ito ng buong puso. Buong pagsisisi ninyong talikuran ang inyong mga kasalanan. Lalong-lalo na, ito ang araw ng paghahanda para gunitain niyo ang aking mga kalbaryo sa krus. Ang labing apat na istasyon na aking pinagdaanan, kung ito man ay inyong maranasan sa inyong mga buhay, ito'y inyong pasalamatan, aking mga anak. Subalit, habang kayo ay narito, maging masaya ang bawat isa. Ibigin ninyo ang mga makasalanan tulad ko. Inibig ko sila at aking pinaglingkuran. Paglingkuran niyo sila sa abot ng inyong mga makakaya, aking mga anak. Maglingkod kayo magpakailanman. Maraming salamat. Nawa ang aking kapahayagan sa araw na ito ay ipaabot ninyo doon sa inyong mga kapatid. Hindi lamang kayo mag-aayuno, magtikam bawat isa, magnilay ang bawat isa, pagsisihan ang bawat kasalanan. Sumainyo muli ang aking biyaya at grasya ng mga himala at pagpapala.
Praise Yahweh.
Praise Yahweh.